Halos 1,000 pulis na ang natanggal sa serbisyo sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dahil sa iba't ibang mga kaso. Mula sa maturang bilang 108 dito ay may kaugnayan sa illegal na droga. Pero ayon sa PNP, maliit lamang o 0.25% lamang yan mula sa 232,000 na kasalukuyang pwersa ng ahensya. Ang NCRPO, 177 na pulis ang may kinahaharap na kaso dahil sa drug-related offenses. Tiniyak naman ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. na pabibilisin ang investigasyon sa mga ito. Paigtingin naman nila ang mga estratehiya sa pagsugpo sa supply and demand laban kontra illegal na droga. Noong nakaraang taon, pumalo sa higit 10 bilyong piso ng illegal na droga ang nasabat ng mga otoridad, habang halos 28,000 naman ng mga barangay ang drug cleared na.
Gaya ng nakalagay sa ating focus agenda, it should be aggressive and honest at the same time, without necessarily sacrificing lives. Ano? So, having been recognized for such effort, it's also an honor on our part. Na despite this less bloody na impression, but still we were able to get this result. And I urge our police force that really to continue such operations, and we'll make it sure that the respect for human rights is always upheld.